Alright guys, surprise, surprise. <laughs> It may seem on my previous video na hindi naman talaga nakita Independence Day kasi parang wala naman akong pinakitang something going on. So, to make things right, I'm going back to that mall na pinuntahan ko kanina na sinasabi kong about sa Independence Day special. So, let's go. Ayoko naman sabihin yung ano lang ako, kwentong kutsero. <laughs> But don't expect too much guys ha. Ano lang, parang design lang, parang ganun. So yan, dyan guys tayo mag-aano. Di natin papakiramdaman yung Independence Day special. But as I told you, hindi ako nagse-celebrate ng Independence Day. I have nothing Philippines flag worn. Ganon. So parang OOTD lang to talaga ng ano ko, ng varsity ano ko. So about this varsity nga pala, varsity jersey. Ayan, about that varsity jersey. Mga 10 years na sa akin yan or more, let's say 20 years. So I think it's time na para i-ano natin siya, i-document natin siya para bago siya masira is, 'di ba? Meron tayong souvenir. So ganon guys ang ano, ganon ang chika. Hindi ko alam kung paano tayo may eksena mamaya doon. I have my hands full.
Gusto ko sana yung may papakita pa ako may eating portion, pero I guess wag na. Hindi na kaya. I think 15 minutes of walking and chikahan portion, ganon. So ano ngayon guys, mga 3:30 in the afternoon, June 12. Ayan, sana talagang rinig na rinig nyo ako ngayon kasi talagang yung mouthpiece ko eh nasa ano, kung nasan man siya. Basta dapat rinig na rinig nyo ako. So ayan. Philippine flags are everywhere. Ayun, ganun. So good luck sa atin guys. Ayan si Batman, nandyan si Batman. Gusto niyo ba bumalik tayo kay Batman? Ayan na. So guys, parang pinaka nakita ko lang dito na design ng Philippine Independence Day is ito, ayan. Yang ano na yan. Yang mga ribbons na yan na ayan, you can see from oh, may dog show sa baba guys, oh, ayan oh. So yun, ganun yung chika natin for ano. Diba? Ano natin to? Kayanin natin to guys. Itatry ko yung may eating portion kung kaya. Oh my God. Hindi talaga kaya guys. Ah, parang mga pure huskies yan. Mga huskies event, ganun. So, you know guys, I'm a cat person. So, ano ako, sa cat ako ano. Ang gusto ko, cat. <laughs> I'm not saying na hindi gusto ko ng aso ha.
Ayan guys. Pinagpawisan ako, so give me a break. Yun, ganon. So, try natin bumaba. Let's try to catch that, try natin sumakay dun sa parang mini bus, parang ganon. Ang daming tao kasi nga holiday ngayon. Ayan. I doubt kung meron pa nung ano, yung nasasakyan. Feeling ko wala na. Sige, sa mga dog lovers yung pumunta tayo dun sa mga huskies. Ayun, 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 ayun. Ayan, may dalawang huskies. <laughs> Let's try to get deeper. Ayan.
Ayun, ganun lang yung Huskies, ano natin, Huskies experience natin, back to ano, back to me na. Ayusin nga natin tong ano. Ayan. Ano, balik ligaya. <laughs> 10. <laughs> Again, <laughs> I'm not a dog person, cat person po ako, kaya hindi tayo masyado nagstay dun sa mga huskies. So ayun guys, siguro naman na-enjoy nyo na yung tawag dito, yung Independence Day special natin. Nakaligo na ako dito guys, nag-workout na rin ako, Fitness First, ano, SM Fairview. Ayun, at dahil dyan pinawisan daw tayo, dahil nga galing tayo sa labas.
Dream ko guys yung ano, ang dream ko guys yung malakas talaga yung boses. Alam mo yon, yung pag habang pinapanood mo siya eh, talagang dinig na dinig niya yung boses ko kahit yung boses ko eh parang inipit ng ano. <laughs> Kasi parang hindi yata ganun kalinaw yung pagkasalita ko, I admit naman, 'di ba? So, ayun. But for now, let's just enjoy the experience. 2 minutes na lang guys ha, puputulin ko na tong video. Let's go up, ang daming tao. Yan. May 2 minutes pa tayo. <laughs> Ay guys, dito parang maganda yung salamin nila dito. Try nga natin. Ito oh, talagang full-bodied mirror tayo dito. No. Ayan, full-bodied mirror. Okay. Ayan na guys, puputulin ko na yung video ha. 15 minutes na tayo. Yun lang yung allowed sa atin sa YouTube.